Sa police report, Kagawad sikop sa drug buy-bust operation sa P N P Ozamiz. May report si Glenn Ray Roluna.
Wala na makapalag sa Ozamiz P N P operatives ang usa ka trentay singko anyos nga kagawad sa barangay Doña Consuelo ni syudad. Ang operasyon nga gipahigayon na miaging gabi alas sais kapin kun kulang sa Purok tres sa nasangpit barangay. Napalitan ang target suspect sa gituhuang shabu sa nagtakuban nga parokyano nga sakop sa kapulisan. Sa pag-body search sa suspect, na-recover gikan sa iyang posisyon ang laing mga sachet din adunay sulod na white crystalline substance og ang buy-bust money nga five hundred pesos. Kini sinaksihan sa mga barangay official og mga membro sa local media. Samtang paghuman sa mga operasyon, laing lalaki na usab ang gidasmagan sa mga operatiba sa Purok singko Barangay Gango ni syudad pagka alas otso sa gabi. Ang sospetsado sa kwarenta y kwatro anyos nga residente sa nasangpit barangay napalitan og gituhuang shabu ang among suspect og na-recover ang lain pang mga sachet sa gituhuang shabu og buy-bust money nga five hundred pesos. Ang mga operasyon gipangunahan sa Ozamiz City Police Station pinaagi sa supervision ni Ozamiz P N P O I C Police Lieutenant Colonel Harvey Serrano Villanosa. Ang mga sospek ana na karon sa kustodiya sa Ozamiz P N P o giproseso na ang mga dokumento alang sa pag-atubangong mga kaso sa paglapas sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Alang sa Ozamiz Today, kini si Glenn Ray Ruluna.